Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito pag-uusapan natin, at tatalakayin natin, ang sekretong dahilan kung bakit nilikha o ginawa ang larong Greed Island. Bago tayo magsimula mga idol, paalala lamang na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo lahat mga idol, simulan na natin, ano nga ba ang Greed Island? Ang Greed Island mga idol, ay isang alamat na larong ginawa o nilikha sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Nen. Ang lumikha o gumawa sa larong ito ay walang iba kung hindi ang ama ng ating bida na si Ging Freecss. Kasama niya sa paglikha ng Greed Island ang kanyang mga kaibigan na bihasa o dalubhasa na rin sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Para matapos ang larong Greed Island, kailangan mabuo o makolekta ang isang daang cards na kinakailangan sa nasabing laro. Masasabi rin natin mga idol na hindi madaling makuha ang lahat ng cards na kailangan sapagkat meron itong tinatawag na transformation limit. Ang pangunahing layunin ng transformation limit ay para limitahan ang dami ng mga manlalaro na pwedeng magkaroon ng mga cards, partikular na sa mga cards na mahirap makuha at kinakailangan para matapos ang nasabing laro. Kung kaya, masasabi natin mga idol na hindi biro at hindi madaling makakuha ng cards na kinakailangan dahil kung minsan, umaabot pa ang mga manlalaro sa sakitan at kung minsan naman, humahantong pa ito sa patayan. At dahil delikado ang larong Greed Island, kinakailangan na piling mga manlalaro lamang ang maaring sumali o pumasok sa nasabing laro. Kung kaya, karamihan sa mga manlalaro ng Greed Island ay mga propesyonal na hunter o mga dalubhasa na rin sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Sapagkat kapag pumasok o sumali ka sa larong ito, malaki ang porsyento na ikaw ay mapapahamak, at kung mamalasin naman, maaring magresulta ito sa iyong kamatayan. Ngunit kahit delikado ang larong Greed Island, natapos pa rin ito ng ating bida sa tulong na rin ng kanyang mga kaibigan. Na kung saan nagresulta rin ito sa isang malubhang pinsala na kanyang natamo o natanggap ng kanyang pangangatawan sa pamamagitan ng matinding laban sa pagitan nila ng bomber. Pero ano nga ba ang pinakarason o pinakadahilan ni Ging Freecss at ng kanyang mga kaibigan kung bakit nila ginawa o nilikha ang larong Greed Island? Kahit alam nila na maaari itong magdulot ng kapahamakan at pagkasawi ng mga sasali o papasok sa nasabing laro. Para sa akin mga idol, nilikha o ginawa nila Ging Freecss ang larong Greed Island bilang paghahanda sa pagpunta o paggalugad nila sa Dark Continent. Ayon kay Bisky mga idol, ang larong Greed Island ay parang isang training ground. Dagdag pa niya na pwede ka ritong matuto at pwede mo rin mapalakas ang iyong kapangyarihan ng Nen.
Sinabi niya ito mga idol, batay sa konsepto, sa kung paanong paraan nilikha ang nasabing laro. Na kung saan, naging malaking tulong ang larong Greed Island para mas lumakas pa ang ating mga bida sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen, at syempre, sa tulong na rin ng kanilang mahusay at malakas na master. Kaya para sa akin mga idol, ginawa nila Ging Freecss ang nasabing laro para masala ang mga Nen user na pwede nilang maisama sa pagpunta nila sa Dark Continent. Sapagkat mga idol, hindi nila kailangan ng sobrang daming bilang ng mga Nen user. Ang kailangan at hinahanap nila ay ang mga Nen user na talagang malakas at kayang makasurvive sa nasabing kontinente. Dahil ang Dark Continent mga idol ay meron lamang zero point zero four na survival rate na talaga namang sobrang liit kung titignan natin. Pero kahit pinagbabawal na ang pagpunta sa nasabing kontinente, meron pa ring mga malalakas na Nen user ang nagtangkang galugarin ang Dark Continent. At kahit sobrang lakas na ng mga ito, napagtanto pa rin nila na hindi na dapat pumunta ang mga tao sa Dark Continent. Sapagkat nalaman nila ang panganib na dala ng limang banta o tinatawag na five threats. Na mas delikado ang dalang panganib kumpara sa mga Chimera Ants na alam naman natin kung gaano kalakas ang mga ito. Patunay lang mga idol na hindi basta-basta ang mga nilalang na nakatira sa Dark Continent sapagkat kahit ang mga malalakas na Nen user ay natakot at nabahala sa dalang panganib ng nasabing kontinente. Kung kaya mga idol, ang Greed Island ang magiging salaan sa kung sino nga ba ang karapat dapat na isama ni Ging Freecss sa Dark Continent. Kung kaya para sa akin mga idol, ang pinakalayunin talaga ni Ging Freecss sa kung bakit niya nilikha o ginawa ang larong Greed Island ay bilang paghahanda niya sa kanyang pagpunta at paggalugad sa Dark Continent. Dahil para sa akin mga idol, ang Greed Island ay isa lamang training ground para sa mga Nen user na isasama ni Ging Freecss sa pagpunta at paggalugad niya sa nasabing kontinente. Sapagkat kinakailangan mga idol na meron kang malakas na pangangatawan at malakas na kapangyarihan ng Nen para tumagal o makasurvive sa Dark Continent dahil sobrang mapanganib at mababa lang ang porsyento na mabubuhay ka rito. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon sa kung bakit nilikha o ginawa ni Ging Freecss ang larong Greed Island? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol at God bless na rin sa inyo. Maraming salamat din mga idol sa walang sawang pagsuporta nyo sa ating channel.